Tamang paraan ng pagpapalit ng feeds ng native chickens. Kumusta mga kaibigan? Welcome sa ating channel kung saan ibinabahagi namin ang mga tips at kaalaman sa pagpapalaki ng native chickens. At sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tamang paraan ng pagpapalit ng feeds ng inyong mga alaga. Ang tamang pagpapalit ng feeds ay mahalaga para sa kalusugan at pag-unlad ng ating mga native chickens. Pero, paano nga ba natin ito gagawin nang hindi sila nagkakaroon ng stress o problema sa kanilang pagtunaw ng pagkain? Bilang mga chicken farmers, mahalagang malaman na kapag biglaan ang pagpapalit ng feeds, maaaring magdulot ito ng stress sa inyong mga manok. Magkakaroon sila ng digestive issues tulad ng diarrhea o poor weight gain, kaya't dapat itong gawin ng dahan-dahan. Narito ang step-by-step guide para sa tamang transition ng feeds ng inyong mga native chickens. Unang araw hanggat ikatlong araw. Maghalo ng dalawampu't limang porsyento ng bagong feeds sa pitungput limang porsyento ng luma. Dahan-dahan silang ipakilala sa bagong feeds para hindi mabigla ang kanilang sistema. Ikaapat na araw hanggang sa ika-anim na araw. Dagdagan ang bagong feeds. Gawin itong limampung porsyento ang bagong feeds at limampung porsyento ang luma o fifty fifty. Dito, masasanay na ang kanilang digestive system. Ikapitong araw hanggang ikasyam na araw. Tumaas pa ang ratio ng bagong feeds. Gawin ng pitungput limang porsyento ang bago at dalawamput limang porsyento na lang ang luma. Ikasampung araw pataas. Sa wakas, maaari nang ibigay ang isang daang porsyento ng bagong feeds. Masanay na ang kanilang sistema at magpapatuloy na sila sa healthy growth. Mga paalala sa pagpapalit ng feeds. Narito ang ilang reminders kapag nagpapalit ng feeds. Una, i-monitor ang mga chickens. Laging i-check ang kanilang kalusugan at performance sa loob ng transition period. Pangalawa, tamang feed storage. Siguraduhin nasa tamang storage ang inyong feeds upang hindi ito mabahiran ng moisture o contaminants. Pangatlo, provide clean water. Huwag kalimutang bigyan ng malinis na tubig ang inyong mga alaga para maiwasan ang mga digestive issues.
At yan ang tamang paraan ng pagpapalit ng feeds ng native chickens. Tandaan, dahan-dahan ang transition at bantayan palagi ang kalusugan ng ating mga alaga para masigurong patuloy ang kanilang paglaki at magandang kondisyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito para sa mas marami pang tips at tricks sa native chickenfarming. Maraming salamat sa panonood!
Dashruent Gabay sa bawat hakbang, sa bawat tanong, sagot ay handa ng ibahagi. Sa negosyo ng native chickens, asenso'y tutok sa plano. Sa Dashruent Channel ang daan tungo sa pag-asenso.